Alam nyo na dito pala sa France, kahit wala kang papel, meron ka palang possibility na magkapapel. Oh my God, good news, di ba? So ito na nga guys, kung excited na kayo, joke excited, lalo na sa mga marites dyan na gusto malaman kung paano nga ba magkapapel dito sa France. So ito lang yung gagawin natin guys. So at least dito, 3 years ka nagstay, and then at least 2 years ka nag-work, na-declare ng amo. Ayun guys, pwede ka na mag-apply para magkaroon ng papel. As long as na guys, halimbawa, huwag ka masyadong mataas. Halimbawa, iniisip mo sa Pilipinas, ganito manager ako, tapos sa Pilipinas, supervisor, tapos yung bagsak mo dito guys, maglilinis ng bahay, mag-alaga ng bata, magkuskus ng kubeta guys. So pag ganyan yung mindset mo guys, huwag ka na pumunta dito guys. Kasi dito sa France, as long as masipag ka at hindi ka maarte, maraming trabaho dito guys. Kasi dito yung trabaho dito guys, per hour yung bayad. O, halimbawa sa isang araw nakarami kang trabaho guys, tiba-tiba yung bulsa mo. <laughs> So at dito guys naman, ikinaganda dito sa France, kahit wala kang papel, as long as wala kang ginawang masama guys. Kahit minsan magpunta ka sa pulis guys, hindi ka pauwiin. <laughs> Joke. So for today guys, yun lang muna.